Ito ang mabilisang pagtalakay natin sa kaso ng Province of Occidental Mindoro kontra Agusan Petroleum and Mineral Corporation. So, pwede bang i-ban ng L G U ang large-scale mining kahit allowed ito ng national law? Yan ang tanong dito. Pinawalang bisa kasi ng Korte Suprema yung twenty-five-year MiningBan ordinances ng Abra de Ilog at Occidental Mindoro. Kinwestiyon ito ng Agusan Petroleum na may mining agreement, yung F T A A doon. Okay, so may tatlong mahahalagang punto tayo dito mula sa desisyon. Una, yung issue. Pwede bang kontrahin ng local ordinance ang PhilippineMiningAct? Sapat ba ang PolicePower at local autonomy ng L G U para dito? Pangalawa, ang desisyon ng korte. Walang bisa yung mga ordinansa. Bakit? Lumampas daw sa kapangyarihan ang L G U nung kinontra nila ang national law, yung R A seven nine four two. At panghuli, yung doctrine. Kinikilala ang local autonomy at PolicePower ng L G U para sa environment, pero limitado ito. Hindi pwedeng gamitin para salungatin ang national law. Yung mismong Mining Act, may environmental rules at L G U consultation. Pwedeng i-review ng L G U ang bawat project, pero bawal ang blanket ban sa lahat. So in short, hindi pwedeng i-ban ng L G U ang activity na allowed at regulated ng national law. Paano kaya mababalance ang local rights at national goals sa mining? Mag-subscribe ka na para lagi kang updated.